Nasaan si engineer? Nandyan, ipasa mo telepono. Ay, hindi pwede. Sila na ngayon gumawa ng kabalastugan. Sila pang may ganang magalit. Si engineer daw, nag-L B M na. <laughs> Pati L B M to si engineer. May nakasabit pa ng toilet paper sa may niya. Ito talagang mga netizen na ito.
Walang mga safety. <laughs> Ang taas na ho 'to. <laughs>
Kaya ito lang po yung mga ginagamit namin helmet sa idol. Sira-sira na po kaya minsan di na namin sinusuot. Saka yung mga gloves po, butas-butas na. Saka wala rin po kaming harness kapag nagkakating kami dito tsaka nagwi-welding. Kaya sana po matulungan niyo po kami dito sa sitwasyon namin. Yun lang po.
Sir Leo, magandang hapon.
Oh, idol.
Nakakainit ng ulo yung nakita kong video. Napakadelikado po.
Opo.
Wala kayong mga safety harness. Wala eh. Madali kayong madisgrasya dyan. Kapag nadisgrasya, masaklap, baka takasan pa kayo ng inyong amo. And on top of that, hindi pa sapat ang mga sweldo at benepisyo daw ninyo. Tama ba, sir?
Opo.
Ang pangalan po ng kumpanya nyo, Valentine Prime Development Corporation. Saan lugar po ito, sir?
Candelaria Zambales po.
Sa Zambales kayo ngayon, yung construction site nyo. Sino po yung may-ari ng project?
Opo. Cecil Valentin po.
Paano yung project na yan po yung ginagawa nyo?
Hotel po.
Hotel.
Opo.
Okay. At pagkatapos, hotel nga yan, supposed to be malaking budget yan, tinitipid kayo maging sa mga safety gears. Magkano sweldo pang binibigay sa inyo dyan kada araw?
six fifty po, idol.
six fifty, tapos kulang-kulang sa overtime.
Opo.
Okay. Wala po kayong mga benefits?
Wala, wala po din.
Gaano na kayo katagal nagtrabaho po dyan?
Almost five years na rin po.
Five years, thirteen month pay. Nabibigyan po kayo?
Wala din po, wala.
Wala po?
Wala po.
Ay, dapat. Eh, meron kayong makukuha ano, ito times natin, times five years, yung benefits na makukuha nyo dapat dyan. Attorney Manalili, magandang hapon.
Yes, uh, good afternoon, Senator, sir.
Yung mga manggagawa, kausap ko ngayon, live tayo, wala pong tamang benefits, hindi po tama yung, wala pong mga safety gear.
Opo, I heard, uh, wala nga pong thirteenth month pay. Opo.
Tapos wala pang thirteen month pay. Gusto ko po, yung po the past five years na hindi po naibibigay sa kanilang thirteen month pay, kubrahin po natin na dapat maibigay yun in full, yung five years na hindi sila na nakatikim ng thirteen month pay. Kung hindi, pasara mo yung kumpanya.
Opo, sir. Um, nasaan po yung mga workers natin ngayon?
Nasa Zambales po, sir, attorney.
Opo. Ah, so, sir, ah, pwede naman po sila ah, simultaneous with the inspection, ah, makikita, kakausapin din naman ng inspector yung, yung workers. So, mala- makikita ng inspector na walang tamang payment ng ano ah, monetary benefit. So, ang gagawin dyan would be, since nandito po ang main office nila sa Quezon City, i-coordinate ng Region three sa amin po, sa N C R.
Okay, okay.
Then kami ang magpapadala ngayon ng inspector sa sa Q C office nila to check yung record.
Okay. Kayo po, manggagaling po sa inyo yung inspector o manggagaling na po sa Region three office ninyo?
For the occupational safety and health na reklamo nila, yung project site, that will be ano uh, inspected by Region three kasi nandun po yung site eh. The monetary claims, uh, kami po, since nandito yung head office, so ang corporate records nila would be in their office sa Quezon City po.
Kayo po. That's what I thought. Rima Hernandez, Chief Labor Employment Officer, Dole Region three. Magandang hapon po. Gusto ko po ngayong araw na ito and the, the most siguro tomorrow morning, pumunta po kayo doon o magpadala kayo ng mga ahente ninyo para gumawa ng site inspection doon po sa Candelaria, Zambales, na kung saan may project doon ng hotel at yung mga worker, kitang-kita na po with video, tako wala po mga safety gear.
Opo, sir.
High risk.
Sige po.
Attorney Manalili, k- kayo na po ang gumawa ng coordination, at least nakausap ko nitong Region three, Dole, na magpadala po inspection uh, team.
Yes, sir.
Sabi raw, the most tomorrow morning. So I want it done by tomorrow morning. May pupunta naman inspector doon sa site.
Apo.
Ayun, asahan ko po yun. And then, ipatawag niyo po yung may-ari na dito naman sa N C R, itong main office, para pag-usapan po yung proper compensation, mga benefits.
Apo, sir.
Lalo yung thirteen-month pay, sir, ha? five years din yun, bawat isang tao, para gumawa compensation.
Hmm. Tapos five years na daw po silang nag-work, bale.
Opo, po.
Apo, sir.
Kung hindi, aba, eh, may kalalagyan sila, may daming sanction, parusa. Asahan ko po, sir, ha?
Apo, sir. No problem po.
So by tomorrow, sir, ha, babalikan namin kayo. So na, na-inspect na yan. Tomorrow morning and then after naman yung programa ko, inspected na yan. Thank you, sir, ha?
Okay, sir. Thank you.
Thank you. Okay, Sir Leo.
Hello, idol.
Okay, bukas i-inspectionin na yan, yung site. Tapos ipapatawag sa Dole N C R dito sa Maynila.
Ano, bukas po, pinapasok po kami ng ano, safety gear bukas kasi po nalaman po nila na tumawag po yung staff niyo kay engineer.
Too late na. Wala na. Meron na tayong ebidensya, matibay na ebidensya, video na kung gaano ka balasubas itong may-ari ng kumpanya, itong Valentine Prime Development. Kitang-kita naman, wala kayong safety gear. Tapos naglalatay-latay kayo. Eh, kunting mali lang na, dulas kayo, bagsak, yari. Diba?
Pinagalitan pa po sila, sir. Nung nalaman po na dumulog sa atin, pinagalitan pa po sila, sir.
Binig,
Ay, pag ako nagalit ng gusto, patatawag ko sa Senator, tapos pagagalitan ko.
Yan, pinagbabawalan daw po silang magreklamo.
Hindi, akong bahala, sir. Akong bahala.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Dumating daw po yung engineer sa site.
Kausapin ko yung engineer na yan.
Pinapagalitan daw po sila, kaya bigla daw po nawala.
Ah, ganon. Ipagalitan ko siya.
Pinapababa lang po kami, ta nagagalit nung nagbibideo po eh.
Nasaan si engineer? Nandyan, ipasa mo telepono kay engineer.
Sandali lang po, sir.
Sila na ngayon gumawa ng kabalastugan, sila pang may ganang magalit.
Sandali lang po, sir.
O, sige, hintayin natin. Ah, hindi pwede. Kayo pa nang gagalaiti. Eh, wala kayong karapatan manggalaiti.
Pinapababa lang po sila sa ground floor.
Pinapababa. Sige, baba kayo.
Doon po ata, doon po ata sila papagalitan, sir.
Pasa mo kay engineer. Doon sila papagalitan.
Taas yung pinanggalingan nila, sir.
Ay, ang taas.
Tapos imagine, sir, yung ganong kataas, wala silang safety gear.
O, ang taas ng building, oh. Nasaan na si engineer? Nawala na at tumakas. Nagtago na.
Ayun.
Siya pang may ganang magalit. Ay, hindi pwede. Si engineer daw, eh, nag-L B M na. <laughs> Pati L B M to si engineer. Ah, ah nagpapa-B P. Uminom ka ng ano? Uminom ka ng luya para bumaba yung B P mo, engineer. At tumakas.
Opo, kinakatok daw po nila ngayon. Ayaw daw po lumabas.
Ayan, tumakas. Tapos may nakasabit pa ng toilet paper sa may... <laughs> Ito talagang mga netizen na ito.
Wala, ayaw.
Ayaw. Okay.
Ay, ayaw po.
Attorney George, pagsabihan mo yung kumpanyang yan na wag na wag nilang pagalitan ito mga manggagawa na nagsumbong sa amin, na nagsumbong sa inyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Dahil sa oras na kapag ginawa niya, mapipilitan akong magpapatawag ng hearing, special hearing para lamang sa kanila at yayariin ko sila doon sa hearing. Tingnan natin kung hanggang saan ang tibay ng dibdib nila.
Opo, sir. Opo, sir. No problem.
Okay, sir? Okay.
Kami, mga inspector na po namin bahala dyan.
Tay, salamat po. Sige, thank you so much po.
Okay, sir.
Usap ulit tayo bukas, uh, Attorney George, ha? Thank you po, sir.
Ah, sige po, sir.
Magandang hapon po.
Okay.
Hello po.
Municipal Engineer Candelaria. Sir, Engineer, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po.
Baka mas mauna pa kayo kaysa Dole. Pwede ho ba kayong gumawa ng site in- inspection doon po sa ano, nagaganap na construction ngayon ng Valentine Prime Development Corporation, yung ginagawang hotel?
Ay, ito po yung sa ano, sa Rio de Agoho po.
Oh, yun na nga yun po, sir.
Opo, sige po.
Ngayon, sir, kaya niyong puntahan, sir. Kung kaya niyo po sana.
Kasi po kasi, sir.
Kung hindi, mas kinabukas po, sir, para sabay na kayo ng Dole.
Opo, sir.
Ha?
Sige po. Opo. Okay po.
Thank you po, Engineer. Magandang hapon po, Engineer.
Okay po.
Attorney Garrett, mag-file ka na ng resolution na paimbestigahan natin ito lahat ng mga construction site na wala mga safety gear, na kulang sa mga benefits, hindi tama yung pasweldo, et cetera.
Yes po, Senator. Magandang hapon. Yes po, Sen. Of course, Sen. Opo. Yes po.
Gusto ko masampulan itong ano eh.
Yes po, Senator. Let
Kinakausap natin ngayon itong Valentine Prime Development Corporation. Tama?
Yes po, Sen. Opo. Ang gagawin po natin, Sen, our resolution would be to review yung working conditions sa construction industry. The whole construction industry po.
Yes.
Ah, siguro po, Sen, dahil hindi na po ito yung first time na kayo po yung naka-encounter at nakatulong sa ating construction workers, uh, gawin po namin ang resolution, Sen, for the Committee on Labor.
Ipatawag mo rin yung DOLE dahil dapat lahat ng construction site ini-inspection ng DOLE.
Yes po. They do have visitorial rights po, Senator. We will write a letter na encourage silang i-check po periodically yung mga construction sites po.
Yes. Periodically. Di ba hindi lang sa unang araw. Dapat random, after mga isang buwan, ongoing yung construction, pupunta ng DOLE para tingnan yung kalagayan ng mga manggagawa.
Yes. Yes po, Senator.
Di ba? Okay, sige.
We will make that uh, part of our resolution.
I-hearing natin to. Gusto ko bago magbukas ulit yung Senate, bago matapos ang recess, ma-hearing natin to.
Yes.
Sige po, Sir Leo, okay ba naman kayo dyan?
Opo, okay pa po.
Yun lang, yung safety gear, saka mga benefits, saka sweldo. Yung thirteen-month pay, sir, I guarantee you, may bibigay sa inyo yun.
Opo.
Yung limang taon na hindi na ibayad sa inyo, may computation yan, makukuha niyo po buong buo yan. Sisiguraduhin ko po. Okay?
Sige po.
Sige, thank you po sa pagtawag. Salamat po sa tiwala. Magandang hapon po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Thank you.
Happy birthday, Idol.
Ay.
Idol, maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you, thank you. Wala kayong trabaho ngayon.
Ngayon po.
Oh, dahil binati niyo ako na happy birthday, ah, padalan ko kayo dyan ng ano, cash. Ito, ito, yung pera padala para meron pambili kayo ng mga pansit o ano man.
Opo.
Ilan kayo dyan? Lahat, lahat.
Nasa thirty po.
Nasa thirty po, idol.
Okay, papadala ko ng thirty thousand para tig one thousand kayo, libre ko para bilhin niyo kung anong gusto niyo bilhin, mga pagkain ko, ano man. Sige po.
So, thank you po, idol.
Fortune Pay. Sir, ganito.
Salamat po.
Meron ba kayong Fortune Pay? Mag-download kayo ng Fortune Pay.
Bigas po meron.
Ngayon mismo, yung thirty thousand through Fortune Pay, mabilis lang i-upload. Tapos marami kang pwedeng pagpuntahan para may, may in-cash yung papadala ko. thirty thousand, tig one thousand kayong lahat para libre ko sa inyo sa birthday ko. Okay, sir?
So, thank you po, idol.
Thank you. Ngayon na mismo, blowout ko sa inyo. Bili kayo ng pang-celebrate nyo. Okay? Sige po.
Salamat po, sir.
Salamat po.
Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo. Happy birthday. Maraming pong salamat, Idol. Happy birthday po. Maraming salamat, Idol. Happy birthday. Maraming salamat po, Idol. Happy birthday. Maraming salamat po, Idol. Happy birthday po. Happy birthday po. Maraming salamat. Maraming salamat. Happy birthday. Maraming salamat, Idol Raffy. Maraming salamat, Idol. Maraming salamat, Sir Raffy. Happy birthday po. Happy birthday. Maraming salamat po, Idol Raffy. Happy birthday!